So, ayan. Ano tawag dyan? Ano tawag dyan, te? Yung tulungan na. Ayan, para mabilis. Kasi nga, sabik na kami maghigop ng sabaw. Ha? Oo. Come and see.
Ano yung kinukuha mo aking... Uy, minsan may mga ano, yung itlog-itlog ng langaw, be.
Hugasan naman, te.
Itlog, hindi lumusot dyan.
Dahil gutom na nga ang lola nyo, kaya pagkadating sa bahay, ayan, nag-prepare kaagad ng pagkain dahil kumakalam na talaga ang sikmura ko. Ayan, ang bilis nga ng lola nyo magayat ng ano, pang sahog sa aking lulutuing sinabawang isda. Ang mangyayari ngayon, sinabawang gulay, hinaluan ng isda. Dahil dadalawang piraso nga lang ng ulo ng isda <laughs> ang sasabawan ko dahil yun na lang natira sa aking ano, sa ulam ko. So, yan nga yung mahirap dito sa amin, guys. Kagaya pag nagtatrabaho ka na malayo sa pamilya mo, kasi galing ka na sa trabaho, pagod na pagod ka, pagdating mo sa bahay, ikaw pala talaga lahat ang mag-aasikaso ng pagkain mo, lahat-lahat, maglalaba, et cetera. Kaya sana sa mga kaanak ng mayroong nagtatrabaho sa ibang bansa, nako, maging ano kayo, maging wise kayo sa paggagastos ng pera kasi ang hirap kitain ng pera, halos dugo't pawis ang aming ano dito, pinagdadaanan para lang kami makapagpadala sa inyo ng sapat. Hindi nga sapat eh, kulang palagi. So dati akala ko pag nag-abroad ka, nakakaluwag ka na, kung kukunti na yung problema mo. So pagdating dito, akala mo nang wala na, yung pala mas marami. Ayan na, napunta na tayo sa kwentuhan. At ayan na nga guys, commercial muna, ayan. Ito, may tanim sila dito, kaya masarap talaga pang sabaw pag may tanglad, pag tinola. Pero ang sasabawan ko ay isda lang. So, kahapon nakabili ako nito, talbos ng kamote, ay ano, ng alugbati, lalapad, lalapad. So ayan, tapos okra. Ako kasi guys, nabubuhay ako ng matagal pag ang pagkain ay puro gulay, kaysa puro karne. Isda, karne, ay gulay. Yan, ang ano ko dyan. Pero pag karne talagang mabilis akong maumay. At feeling ko eh, natitibi ako kaagad. So, ayan na nga guys. Siya. So, ito na nga. Tagpaw sa ano, sa gulay ba? Diba? Ayan na guys, ang sarap. Ang sarap na. Walang ilaw eh. Oh, oh. Sinabawang ano, gulay nilagyan ng isda. Dalawang ulo lang yan, pero ganyan karami ang ano. Tapos na. Kain na. Kaswabe. Tara na! Kain na! Pilipino tayo, ayan, kinaldero. Kain na tayo. Ayan. So that's my video for today, guys. Thank you for watching.